Si Blanche Monnier ay sinilang noong March 1, 1841 sa Poitiers, Vienne, Second French Republic. Siya ay isang socialite mula sa iginagalang na bourgeois family in Poitiers of old noble origins. Siya ay kilala dahil sa taglay nitong kagandahan at kaakit-akit na pangangatawan at kabilang sa mayamang pamilya. Dahil dito ay marami ang nagnais na siya ay mapaibig, pila-pila ang kanyang mga manliligaw at nagnais na siya ay pakasalan. Noong 1974 sa edad na 25, may nakabingwit sa mailap niyang puso. Ito ay isang abogado na mas matanda sa kanya. Ninais ng dalawa ang magpakasal. Ngunit tulad ng pangkaraniwang problema ng dalawang umiibig ay mahigpit ang pagtutol ng ina ni Blanche Monnier na si Louise sa pag-iibigan at planong pagpapakasal ng dalawa. Ang sinasabing dahilan ng pagtutol ng ina nito ay ang pagiging pobre ng lalaki. Ang nais nito ay may mataas na antas na pamumuhay at may kilalang pamilya ang dapat na maging asawa ng kanyang anak. Bagamat tutol ang ina ni Blanche, buong puso pa rin ipinaglaban ng dalawa ang kanilang pagmamahalan. Nagkaroon ng matinding pagtatalo sa pagitan ni Blanche at ina nito. Dahil sa init ng komosyon at sobrang galit ng ina nito, hinatak nito si Blanche papunta sa isang maliit at madilim na silid sa may attic ng kanilang tahanan. Sinabi ng ina ni Blanche na palalabasin lamang siya kung makikipaghiwalay siya sa kasintahan nito. Dahil sa sobrang pagmamahal ni Blanche sa kanyang kasintahan ay nagtiis siya sa pagkakakulong nito at umaasa na magbabago nito ang nais ng kanyang ina. Dumaan ang araw, linggo, buwan at taon, at tila naghihintay siya sa wala at nanatiling nakakulong sa maliit at madilim na silid. Masaklap ang kanyang sinapit sa kanyang kinalalagyan. Wala man lamang palikuran ng kwarto, hindi makaligo at kung saan-saan na lamang siya dumudumi. Sarado ang nag-iisang bintana at hindi man lamang siya masikatan ng araw. Marami ang nakapansin na kaibigan at kamag-anak ni Blanche sa kanyang mabilisang pagkawala. Upang masagot ng ina ni Blanche at kapatid nito sa mga nagtatanong kung nasaan siya, ay sinabi ng mga ito na patay na si Blanche at animoy umakto ng pangdadalamhati ang ina at kapatid ni Blanche. Ang kasintahan ni Blanche sa hindi malamang kadahilanan, ito ay biglaang pumanaw noong 1885. Tila ang pag-asang makalabas sa maliit at madilim na silid ni Blanche ay tuluyang naglaho. Umabot ng 25 taon ang nakalipas, tila ang lihim ng pamilya Monnier ay tuluyan ng magwawakas. Sa mga panahong ito ay matanda na ang kanyang ina at isang ganap na abogado na ang kanyang kapatid. Si Blanche Monnier naman ay nasa 50 taong gulang na.
Noong May 23, 1901, ang Paris Attorney General ay nakatanggap ng sulat sa hindi nagpakilalang tao. Nakasaad sa sulat na,
Attorney General, karangalan kong ipagbigay alam sa inyo ang napakaseryosong pangyayari. Ito ay tungkol sa isang dalagang babae na nakakulong sa bahay ni Madame Monnier. Ito ay nagugutom at nakakulong sa isang silid na tambak ng basura at sarili nitong dumi sa loob ng 25 taon.
Hindi ito isinawalang bahala ng otoridad at agad silang kinutuban na maaaring si Blanche Monnier ang sinasabi sa sulat dahil sa kahina-hinalang pagkawala nito. Bagamat ito ay sinasabing namatay ay naging kaduda-duda pa rin ito sa mata ng marami. Dali-daling pumunta sa nasabing bahay ang otoridad upang malaman ang katotohanan tungkol sa sulat. Dahil sa ginawang pag-iimbestiga, si Blanche Monnier ay iniligtas ng mga pulis mula sa kakilakilabot na kinalalagyan nito. Natatabunan ng sirang pagkain at dumi, ang kalunos-lunos na dalaga ay tumitimbang na lamang na 25 kilo. Isang pulis ang naglarawan sa ikinalalagyan ng dalaga. Base dito,
Nakahubad na nakahiga ang kawawang babae sa bulok na gawa sa dayaming higaan nito. Sa paligid nito ay nabuo ang isang uri ng crust na gawa sa dumi, ang mga pira-pirasong karne, gulay, isda at bulok na tinapay. Nakita din namin ang mga shell ng talaba at mga bag na tumatakbo sa higaan nito. At halos hindi ka makahinga sa binibigay na hangin ng silid. At halos hindi ako makatagal sa pananatili doon upang ipagpatuloy ang pagsisiyasat.
Dahil sa pagkakadiskubre dito ay agad na inaresto ang kanyang ina at kapatid. Nagdagsa naman ang maraming tao sa harap ng kanilang bahay para ilabas ang kanilang galit bunga ng awa nila sa dalaga. Depensa ng ina at kapatid ni Blanche, ito daw ay may sakit sa pag-iisip at dumarating sa punto na nakakasakit na ito. At hindi nila ito ikinulong kundi siya mismo ang nagkulong sa kanyang sarili. Ang ina ni Blanche ay namatay 15 araw matapos siyang maaresto at ang kapatid naman nito na si Marcel Monnier ay humarap sa korte bagamat nahatulan ito ay napawalang sala dahil sa kanyang pag-apela. Si Blanche naman ay nagkaroon ng sakit sa pag-iisip dahil na rin siguro sa kanyang mga sinapit. Na-diagnose siya sa iba't ibang karamdaman tulad ng anorexia nervosa, schizophrenia at coprophilia. Siya ay namatay noong 1913. Si Abigail Western ay isang magandang babae at anak ni Albert Western, isang sikat na scientist. Malaki ang pagnanais ni Albert Western na makabuo o makagawa ng mga perpektong sundalo o mga super soldier na malakas, mabilis at hindi tinatablang ng sakit o makaramdam man lamang. Ang pagnanais na ito ay masyado nang lumalim na animoy lahat ay gagawin upang ito ay maisakatuparan.
Nangailangan si Albert Western ng mga test subject. Nagkaroon ng dalawang pinagpipilian na test subject si Albert Western. Ito ay ang mga bilanggo at mga palaboy. Ngunit ang kailangan ni Albert na test subject ay isang tao na may malusog na katawan at pag-iisip. Naging malaking dagok kay Albert Western ang paghahanap sa kanyang maaaring maging test subject. Ngunit sa di malamang dahilan kung bakit ang sariling anak pa ang naisip nito na maging test subject. Masasabing mahal naman niya ang kanyang anak. Ngunit dahil sa labis na kagustuhan niya na maisakatuparan ng kanyang mga nais sa kanyang experiment, kaya niya ito nagawa. Kinumbinsi ni Albert Western ang kanyang anak sa plano nito. Pumayag naman si Abigail Western. Agad nilang inumpisahan ang kanilang procedure at ito ay tinawag na Project Abigail. Isinailalim si Abigail sa iba't ibang uri ng operasyon, implant at substance test. Kung ano-ano ring chemical ang pinainom at itinuro kay Abigail. Nakaranas si Abigail ng iba't ibang hirap at sakit at matinding pagbabago sa kanyang katawan. Lumaki ng husto ang kanyang mga buto, naging matigas ang kanyang mga laman. Kumulubot ang kanyang mga balat at lumaki ang kanyang mga ngipin. Malaki din ang nagbago sa kanyang pag-uugali na tila nawala na ito sa kanyang tamang pag-iisip at naging parang hayop na ang kanyang ugali. Kung ilalarawan sa simpleng salita ang mga pagbabago ni Abigail, ito ay masasabing naging isang halimaw. Malaki ang pagkagimbal ng mga scientist na bahagi ng proyekto dahil dito ay kinausap nila si Albert Western na itigil na ang proyekto, ngunit tumanggi ito. Iniisip ni Albert Western na malaki na ang kanyang sinakripisyo sa proyektong ito at hindi siya pwedeng tumigil at iwan lamang ang kanyang anak sa ganong kalagayan na kahit anong mangyari ay nais niyang matapos ang proyekto. Ngunit puro kabiguan lamang ang kanyang tinamo at wala na siyang magawa upang maibalik sa dati ang kanyang anak. Hindi niya matanggap ang mga nangyari dahilan upang tapusin niya ang sariling buhay. Sa kanyang liham na pamamahalam ay nakasaad doon na huwag hayaang mamatay ang kanyang anak at panatilihing itong buhay. Ngunit ikinulong si Abigail sa isang basement ng isang building at hinayaang magutom at mamatay. Pero dahil nilikha siya para maging malakas ay nakatagal ito ng walang kinakain at nasira nito ang mga pinto sa kanyang kulungan at nagawang makatakas. Pero agad na nahuli si Abigail at ibinalik sa kanyang kulungan at binabantayan ito maigi. May mga sabi-sabi na hanggang ngayon ay patuloy pa rin itong binabantayan sa Area 51.